Personal na nakipagpulong si Maguindanao del Norte with Cotabato City Representative Bai Dimple Mastura kay Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan para alamin ang kalagayan at estado ng naantalang rehabilitasyon ng Quirino Bridge, pagsasaayos ng Simuay Bridge at muling pagkakaroon ng District Engineering Office sa Maguindanao del Norte. Ang kwentong pagsusulong ng kaunlaran mula kay Jen Garcia.
Naging positibo ang resulta ng pagpupulong ni Congresswoman Bai Dimple Mastura kay DPWH Secretary Manuel Bonoan. Nakakasa na rin ayon sa kongresista ang pondo para sa pagsasaayos ng Simuay Bridge at sa gagawing parallel bridge nito. Pinag-usapan din sa pulong ang pagsasaayos at konstruksyon ng iba pang mga tulay sa Sultan Kudarat at sa Iranon Municipalities. Kabilang na ang iba pang mga karagdagang infrastructure projects sa kanyang distrito. Isa rin sa mahalagang napag-usapan ng dalawang opisyal ang muling maibalik ang District Engineering Office ng DPWH sa distrito na sakop ng mambabatas. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.